Okay, so hello guys, bali update nga lang pala ito dun sa MiO Sporty na project natin dun sa mga nakaraang vlogs natin, kung saan binuo natin yung kanyang makina at nagawan nga pala natin ito ng napakaraming videos. At baka nga pala nagtataka kayo kung bakit ngayon lang pala natin ulit nagawan ito ng video. Sa kadahilan ng ginagamit nga pala ito ng utol natin bilang service. Kaya naman ngayon lang ulit nagkaroon ng oras at ginawan natin agad ng video. At sa part nga pala na to, dahil wala pang battery yung ating MiO Sporty, kaya kickstart muna yung ginamit natin. Tulad nga ng sinabi ko sa mga nakaraang vlogs natin ay napakarami pa natin aayusin dito, tulad ng paglalagay ng battery, electrical wirings at napakarami pang iba. At sa part naman na to ay napakadali ko lang palang napa-start yung ating MiO Sporty dito sa kanyang kickstart. Pinakiramdaman ko nga pala ng maigi yung tunog ng kanyang makina at napansin ko na kailangan nga palang i-adjust yung kanyang valve clearance, dahil habang binubuo nga pala natin yung kanyang makina ay hindi natin naitapik yung proper adjustment ng mga valve clearance. At ang talagang goal ko nga pala sa mga oras na yun ay talagang mapaandar na natin itong ating MiO Sporty. At sa part nga pala na to ay sinimulan ko ng i-road test itong ating MiO Sporty. Medyo humahagok nga pala ito ng konti dahil may kailangan palitan ng pyesa sa may kanyang karburador. At medyo maingay nga pala yung kanyang panggilid dahil dumudulas na yung ating lining sa kanyang clutch bell. Sa susunod ay itatapik nga rin pala natin yung kanyang C V T, tulad ng paglilinis, pagtotono at marami pang iba. At sa part nga pala na to ay namatay yung ating MiO Sporty. At agad ko rin naman itong napaandar. Tulad nga ng sinabi ko, humahagok yung karburador ng ating MiO Sporty. At natsyempo naman yung paghagok niya habang lumilipat nga pala ako sa humps.
At sa part na to, pagkatapos ko nga palang i-road test itong ating MiO Sporty, napansin ko na okay naman na yung kanyang andar. Halos mga basic problem na nga lang pala yung mga problema nitong ating MiO Sporty, katulad ng valve adjustment, C V T cleaning, at yung paghagok ng kanyang karburador. Tulad nga ng sinabi ko sa mga nakaraang vlog natin, ay napakarami pa nating papalitan dito. Isang halimbawa na lang dito ay itong kanyang headlight lens. At sa part na to ay may mga bagong pyesa na nga pala tayo naka-ready upang ipangpalit. Bali tatlo na nga pala agad dito, isang head cowling cover, headlight lens at front fender. At may kasama na nga pala itong libreng headlight bulb dahil kung mapapansin nyo yung headlight lens niya ay naninilaw na. At itong kanyang head cowling cover ay tinali na lang natin ng cable tie. Medyo dark gray nga pala yung nabili natin pero napakadali lang naman solusyonan yan. Kaya naman natin pinturahan yan at habulin yung original color nitong ating MiO Sporty. At nung ipinagtapat ko nga pala yung bago at luma, napakalaking diferensya. Kaya naman abangan nyo at subaybayan nyo yung mga susunod na vlogs na gagawin natin dito sa ating MiO Sporty.